Okay. Explain natin itong uh, Turbo one Bayanihan. Bali, ito ay, ay isang system na gawa ng A I para mag-build. Actually, hindi niya lang ito ginawa. Pinag-aralan niya kung paano ibibit ang system ng companies. Na, ayan, ito yung mga companies. Ito yung A I, no? Kung paano mo daw ibibit ang system. Kasi normally, ang ginagawa ng mga tao, di ba? Pasok muna sa company, magbabayad ng entry, and then magbi-build ng team sa loob. Tayo, nasa labas pa lang ng company, bago tayo mag- pumasok sa loob, magbi-build muna tayo ng team dito sa system. So, mas tama ito. Kasi libre lang pumasok sa system. Mag-team building kayo. Lahat kayo connected at malalaman mo kung sino yung kakonect mo. Dumadami kayo. Parami ng parami. Kung anong shape yung uh, matrix dito, ganun din ang matrix nyo dito. So, nagbi-build na kayo dito ng libre, no? Pag nag-lock in yung mga member, okay, pag nag-lock in na yung mga member, syempre may connect-connected na kayo, saka nyo ipasok yung mga nag-lock in dito sa Company one. So, ibig sabihin pala, bago kayo mag-start, magbayad sa company, may kasama ka na naka-team mo, na nakakonect na sa'yo. Di, oh, al- alam mo na na meron ka na kagad team. Hindi yung papasok ka muna, tsaka ka maghahanap ng ka-team mo. Mahirap. Kasi, tingnan mo, unang-una, bago mo maipasok dito sa company, pagbabayarin mo muna yung uh, invite mo. Sali ka na sa akin, uh, three thousand pesos lang ang entry. Tsaka mo siya igagawa. Gagawa ng team. Ah, mag, kaya, saka kayo mag-formation ng, ano, ng matrix, no? Yung team nyo, di ba? So, medyo mahirap dahil maglalabas ka kagad ng pera. Samantalang dito, bago ka pa lang pumasok sa company, naka-formation na kagad kayo. <coughs> Ang maganda dito, maganda dito, ang formation nyo dito ay nag-start sa straight line. Para kayo nakapila lang, straight. Number one, number two, number three, number four, number five, makikita mo pumapasok sa straight line. Kaya, kaya mapapansin mo yan, two hundred four na yung nasa line. Imaginein mo isang linya, linya lang yan ng mga tao na nagkaroon ng uh, kaunting ano, interest na makita yung loob, no? Libre naman.
Ngayon, yung line na yan, uh, gag- gagawin niya ang matrix na kagaya ng company one. Sunod-sunod din, by numbers yan, by position. Yung A I na nag, ano, no, nag-program, no? Kung ano ang uh, binary, kunyari binary to, binary rin gagawin niya sa atin dito. By number, by uh, according sa date joined, ganyan. Sunod-sunod na, organized na kayo. Okay, tsaka kayo papasok dito sa company. So, bago pa lang kayo pumasok, alam mo na yung kikitain mo dito. Makikita mo na na may potential ka mag-grow, di ba? So, yan ang purpose niyan. Basahin mo, alam mo ba, ang team structure mo dito ay portable? Ay, ito maganda, portable, no? Hindi ko pala nabanggit. <coughs> Kasi, kahit saan mo yan dalhin, sa company one, company two, company three, dala-dala mo pa rin yung magkokonektang members dito. Kaya sabi dito, portable, okay? Ibig sabihin, minsan mo lang ito bubuuhin. Ha? Yung team mo. Kapag sumali tayo sa mga sunod, sumun, sa mga susunod pang company, parang copy-paste na lang. Dala mo ang buong team at ang position mo. Ang resulta, kung kumita ka sa company one, sigurado kikita ka rin sa company two, three, four, et cetera. Gamit ang Turbo one Bayanihan. Ito yung strategy, okay? Yung system. Kailangan muna gumawa, may strategy ka. Okay? Hindi mo binabago yung system ng company, ha? Kumbaga, strategy yung ginawa nyo dito. Yung tamang strategy. And then, uh, ayan, blah, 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 blah. Kung magla-lock in, pipindutin to, et cetera. Okay? Ngayon, yung iba, nalalakihan kunwari. Uh, mataas kunwari entry nito. Ay, naku, paano ba ako magla-lock in eh? Mahal-mahal naman ang entry niya ang sinalihan nyo. No worries. Gumawa rin tayo ng Daily Global. Ito, suggestion ng mga members. Lipat tayo ng Daily Global. Mabagal ang inter. Ayan. Dito sa Daily Global, very similar. Ganun din. two hundred eighteen na kayo sa line. Okay? Sasabihin dito kung nakalock ka na. zero zero ako kasi ako ang admin. Pero dito, wala ako dito. Hindi ako kasali dito. Admin kasi ako. Hindi ako, hindi ko kailangan sumali dyan. Pero kahit hindi ako sumali, nagre-recruit ako. Yung mga invite ko, kayo rin makikinabang. Kasi dito, dito, dito sa Turbo Global, ang positioning automatic, no?
Ang uh, system ang uh, nagbubuo uh, ng mga positioning natin. So, hindi mo na alalahanin na ang mga downline. Padami ng padami tayo, no? So, ganun din dito. Position, auto, automated na. Sunod-sunod din na tayo pupunuin ng A I sa matrix. Okay? So, yung invite ko, mga recruit ko, ibibigay ko na lang din sa inyo. Kasi, pa, babayaran ko pa ba sarili ko? Hindi na. Parang pambayad ko na lang yon, pandagdag sa payout. Para hindi tayo kapusin. <laughs> Okay, so dito, three hundred ang daily prog ang program natin sa daily. Yan kasi, yan ay uh, sa buong isang taon na, no? Okay, kasama na itong uh, team portable natin na software, itong ginawa natin. Kasama na yan. Tsaka yung syempre may admin and maintenance fee kasi may meron magbabantay nito araw-araw, no? Hindi te, hindi to pwedeng uh, walang bantay. And then uh, bilang benepisyo, kunyari, ikaw yung member na hindi pa naka-join sa Turbo, dito pwede kang kumita. three hundred lang ilalabas mo. Ang seventy pesos ang direct referral, forty pesos naman sa pairing. Yung direct referral, imagine mo ilang tao lang mapasok mo dito, bawi ka na. <laughs> Kung masipag ka mag-invite, mas malaki kikitain mo dyan. Yung pairing, uh, automated na yan, hindi mo na alalahanin yan, may kusang babagsak sa ilalim mo. Okay, kung, ma- kung lahat tayo nagtutulungan dito. So napakaganda dahil yung three hundred mo dito, sigurado lalago. Kaya ang layunin natin, tingnan mo, para tong piggy bank o wallet, ganyan. Sama-samang makakabuo ng pondo para sa mga external companies na sasalihan natin. Imagine, di ba, <laughs> hindi ka nga makasali sa entry ng company dahil mahal. O di mag, ano, kompletuhin mo muna dito. Pwede naman yun. O, di ba? So, ayan. <coughs> Kalagay naman, ang programang ito ay isang team building platform na may kasamang savings component. Ito na yon, okay? Yung daily. Ang three hundred ay para sa isang taong access sa ating portable team software. Kasama na dyan ang admin and maintenance fee. Bilang benepisyo, ang mga aktibong miyembro ay maaaring kumita ng seventy pesos direct and uh, forty pesos sa pairing bonus. Gagamitin natin ito bilang paraan upang sama-samang makabuo ng pondo para sa mga external companies na ating sasalihan.
Uh, kung ayaw mo naman talaga sumali sa external company, gamitin mo na lang pang araw-araw nyo. May pambaon na si Junior, may pang uh, dinner na kayo sa labas sa mamayang gabi, di ba? <laughs> Yung kikitain mo dito. Pwede mo gamitin sa ganun. Hindi siya kalakihan, pero lumalaki yan. Kasi binase lang natin to sa ano, sa company one na sinalihan natin na three thousand pesos program. Ang, ang direct nila is five hundred tsaka forty, uh, four hundred ang pairing. So, binase natin doon. So, yung three thousand ginawa natin three hundred, o di ten percent lang ng three thousand. And then, imbes na five, five hundred ay uh, fifty, ginawa natin seventy. Dinagdagan natin. Okay? And then, sa company, four hundred, dito forty. So, inis, minatch lang natin yan actually. Dinagdagan lang natin yung direct referral para naman uh, sipagin yung uh, sipagin kayo mag-invite. Kasi yung seventy na yan, lumalaki yan, no? Kahit sabihin mo seventy. So yan, bali, may safety net tayo, no? Open naman tayo sa mga tao na sinasabi natin, yung top ng pyramid, hindi yan binibigay ng mga companies sa, sa mga member, no? Sa level four tayo nag-start. Diba? May level one, two, three. Diba? Ganito ang binary, no? Para makita nyo, transparent tayo. Diba? Uh, ganyan. Dito two. Dito four. Dito eight. O, ilang level na to? one, two, three. Ayan. Itong level na to, blanco yan. Part yan ng safety net ng company. Okay? Ng mga companies na hindi, na, hindi nyo nalalaman, no? Hindi sila naglalagay ng member mag-umpisa sa top. Imposible yan mangyari. Okay? Kahit sabi, pwedeng founding member o wala talagang zero zero one. Hindi totoo ang zero zero one eh. Imposible sinong special person yan. Hindi, hindi naman pwede yung may-ari dahil sa kanya na yung company. <coughs> So, as part of safety net, hindi talaga yan nagagalaw. Wala, blanco. Okay? Wala talaga yan. So tayo, hindi ko alam kung anong level sila nag-start. Tayo, sa level four tayo mag-start. Okay? Ang company, hindi natin alam. So, ibig sabihin, mga founders kayo, no? Kung eight to, sixteen naman to dito sa level four, sixteen yan.
So, ibig sabihin pala, yung mga zero zero one, hindi, mag, hindi lang isa, sixteen. <laughs> Ibig sabihin, yung mga yan ay nasa top ng starting point natin. Yan. Kunyari sixteen na yan. So, dyan magra-run ang ating A I, ang system, maglalagay isa-isa sa ilalim. Lalagyan yan. Next line. Level five na yan. Okay? Level six, lalagyan na naman niya. Pupunuin na yan. Pero hindi, ang, hindi yan sequence na left to right ha. Ang sequence niyan, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, hanggang mapuno. Okay? Para balance ba? So, hindi yung left, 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 puno na, hindi balance. Di ba? Mapa-flush <laughs> out, kawawa naman. So, ang uh, positioning dapat equal distribution. Left, right, left, right, left, right. So, naka-program na yan sa ating system na gawin ganun, no? Kaya wala na rin kayong alalahanin sa positioning dahil bahala na yung uh, system natin maglagay ng mga, mga tao sa ilalim nyo. So, yung uh, ibig sabihin, yung pairing commission nyo dito, sigurado na na ma- magkakaroon. Kaya lang, mag-aantay talaga kayo, ha? Kasi ang A I, ang system ang naglalagay nga. And then, doon na lang kayo bumawi sa direct. Okay? So, ayan, bali fifteen. Kaya start lang natin, no? From fifteen down, yan, mga yan, uh, ayan. Wala pang naglalak dito dahil ka-open pa lang natin ito. So, thirty-two pa lang. Ibig sabihin, nasa level five na tayo <laughs> dito. Nasa level five. So, imagine pagka napuno yan, meron ka ng ano, meron ka ng uh, pang-araw-araw mo. <laughs> Okay? So, ganun din mag-work yan. I mean, naiipon naman, lumalaki rin, di ba? Meron ka ng pambayad ng kuryente, pambayad ng uh, renta, ng bahay. <laughs> Kaya-kaya yan. So, ayan ating program, no? Itong daily na to ay internal lang ito. Okay? Hindi naman compulsory sumali dito. Internal lang. Ito talaga original natin, yung turbo, yung external. Kasi hindi naman tayo company. Ano lang tayo, parang, uh, parang cooperative lang, ganyan. Para tayong uh, samahan lang, ganyan. Na Isang samahan na nagkasundo. Ganyan, parang ganyan. Pwede nga natin i-register yan eh. Bayanihan nga tayo eh. Kaya nga sabi ng, si A I nagpangalan nito eh. Sabi ng A I, bagay na bagay kayo tawaging bayanihan, Edgie. Kasi tinutulungan niyo yung tao dyan. Uh, <coughs> so, yan ang naging name ng aming samahan, no? So, naintindihan niyo naman siguro to, no? Yan. So, kahit pa meron tayo nito, ha, tandaan nyo, ha, kahit pa meron tayo nito, mag-focus kayo dito dahil permanent na yan. Imagine mo, pag lumago, pag marami na ang nag-lock in dito, susunod-sunod din natin yung mga other companies. Tandaan nyo yan. Kasi kung, kung nag-work na dito, kumikita na to, eh, tatap lang natin dito, kita na kagad yun. Itatap natin, kita na naman. Siguradong one hundred percent puro income yan, di ba? Kaya importanteng importante nakalaka dito sa glo- sa Turbo Global natin. Okay, yan ang ating main purpose dito. So, yan lang muna. Ito po si Edgie Garcia. Maraming salamat po.